Dalawampu't anim katao kabilang ang ilang Cordillera vloggers arestado sa umano'y iligal na online raffle sa Mankayan, Benguet. Kasama mo mula sa I F M Baguio si Idol Jay Ann Calis.
R M N Live Report.
Inaresto ng mga otoridad ang twenty-six na katao kabilang ang ilang kilalang vloggers mula sa Cordillera Administrative Region dahil sa umano'y pagsasagawa ng iligal na online raffle draw sa Mankayan, Benguet. Ang mga naaresto ay umano'y sangkot sa pagpapatakbo at pakikilahok sa isang online raffle na walang kaukulang permiso mula sa gobyerno. Dahil dito, naharap sila sa kasong paglabag sa Presidential Decree Number one six zero two o illegal gambling na isinabatas palalo sa pamamagitan ng Republic Act Number nine two eight seven at isinaalang-alang din ang Section six ng Republic Act Number one zero one seven five o Cybercrime Prevention Act of twenty twelve dahil isinagawa ito sa pamamagitan ng social media. Nasamsam sa lugar ng operasyon ng iba't ibang mga kagamitan na ginagamit umano sa illegal na raffle. Kabilang dito ang dalawang tambyolo, thirty-two cellphones, apat na kamera, isang MacBook, isang iPad at isang computer monitor. Narecover din ang ilang dokumento, mga identification card at mga bag na naglalaman ng raffle tickets na sinasabing bahagi ng kanilang Season four na draw. Nagbabalita mula I F M Baguio, ito si Idol Jay Ann Calis, TatakRMN.